Ang patuloy na pag-angkop ng tao sa kanyang kapaligiran ay nagpapakita ng kanyang matalinong pamamaraan upang patuloy na mabuhay sa mapanghamong kalikasan. Malaki man ang papel na ginagampanan ng kalikasan upang maging maginhawa at maunlad ang pang-araw-araw na pamumuhay ng tao sa kanyang masalimuot na lipunan, may mga pagkakataong tila binabawi nito ang mga biyayang ibinibigay nito sa tao. Ang Timog Silangang Asya ay masasabing isa sa mga rehiyon ng Asya na nabiyayaan ng lubos na yamang likas. Gayunpaman, ang pamumuhay sa rehiyong ito sa kasalukuyan ay nangangahulugan ng patuloy na pakikipagsapalaran sa mga maaaring maging hamon ng kalikasan tulad ng mga pagbagyo at paglindol. Bilang tugon, patuloy na binabago at pinauunlad ng mga mamamayan ng rehiyon ang istruktura at kayarian ng kanilang pamumuhay upang makaangkop at makayanan ang anumang unos na maaaring sumalanta. Sa kabilang banda, ang pagdanas ng mga mamamayan ng iba't ibang sakunang may kaugnayan sa heograpikal na katangian ng Timog Silangang Asya ay naging daan upang mag-alab ang diwa ng pagtutulungan at pagkakaisa ng mga mamamayan nito. Ngayon naman ay talakayin natin ang katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya. Ilang milyong taon na ang nakararaan nang magbanggaan ang Eurasian, Indo-Australian at Philippine tectonic plates at nabuo ang mga lupalop at isla ng Timog Silangang Asya. Ang pagbabagong ito ay lumikha sa magkakaagapay na kabundukan at talampas ng rehiyon na sumasaklaw sa Indochina Peninsula. Samantala, ang mga penomenong may kaugnayan sa pangyayaring tektonik tulad ng pagputok ng mga bulkan at paglindol ay lumikha naman sa serye ng mga arkipelago o maraming isla sa Timog Pasipiko na bahagi ng Timog Silangang Asya. Nakalatag ang kalakhang bahagi ng Timog Silangang Asya sa posisyong malapit sa ekwador na nangangahulugang halos kalakhang bahagi nito ay nasa pagitan ng dalawang rehiyong tropiko sa globo. Tradisyonal na nahahati ang Timog Silangang Asya sa dalawang pangkulturang linggwistiko at heograpikal na rehiyon, ang mainland Southeast Asia at ang Insular Southeast Asia. Dalawang malaking lupalop ang bumubuo sa mainland Southeast Asia, ang Indochina Peninsula at ang Malay Peninsula. Nakalatag ang dalawang tangway na ito sa pagitan ng Indian Ocean at West Philippine Sea or South China Sea. Ang apat na bansang mainland na Vietnam, Laos, Cambodia at Myanmar ay nakalatag sa Indochina Peninsula. Tinatawag na French Indochina ang bansang Vietnam, Laos at Cambodia dahil sa impluwensya ng mga Pranses, Indian at Tsino sa kultura at kasaysayan ng mga ito.
Kalakhang bahagi ng Thailand ay nasa Indochina Peninsula, ngunit may ilang bahagi itong nasa Malay Peninsula. Pinaghahatian ng Malaysia, Peninsular Malaysia at Thailand ang Malay Peninsula, habang ang natitirang bahagi ng Malaysia or Insular Malaysia ay nasa Borneo na islang bahagi ng Insular Southeast Asia. Ang Insular Southeast Asia naman, sa timog at silangan ng Indochina at Malay Peninsula, ay nakakalat ang mga isla sa Malay Archipelago na tinatawag ding East Indies na bumubuo ng Insular Southeast Asia. May mahigit dalawampung libo na isla ang bumubuo sa Malay Archipelago na nasa pagitan ng Indian Ocean at Pacific Ocean. Binubuo ito ng mga bansang insular na Indonesia, Singapore, Pilipinas, Brunei Darussalam, East Timor, at bahaging insular ng Malaysia o Borneo. Ang Brunei Darussalam ay isang maliit na bansa sa hilagang baybayin ng Borneo na halos napaliligiran ng Insular Malaysia. Ang Indonesia ang itinuturing na pinakamalaking arkipelago sa mundo na may labintatlong libo at anim na raan pitumpu't pito na isla. Ang East Timor ay tradisyonal na bahagi ng Indonesia, ngunit humiling itong maging isang hiwalay na estado noong nineteen ninety-nine at naging ganap na nagsasariling estado noong two thousand two. Ang Singapore ay binubuo ng pinagsamang isang malaking isla at mahigit na limampung maliliit na isla na nakahiwalay sa pinakatimog na bahagi ng Malay Peninsula. Ang Pilipinas ay binubuo ng pitong libo at isan, pitong libo isandaan at pito na isla at tinatayang siyam na raan sa mga ito ang tuwirang panirahan ng populasyon ng bansa. Talakayin naman natin ang mga kabundukan ng Timog Silangang Asya. Nangingibabaw ang mga kabundukan bilang pangunahing katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya na may karaniwang taas na mas mababa sa tatlong libo at apatnapu't walong metro o sampung libong talampakan. Sa buong rehiyon, ang mga kabundukang ito ay lumilikha ng politikal at geographical na hangganan. Sa mainland Southeast Asia, ang mga kabundukan ng Indochina Peninsula sa Hilaga at Kanluran ang, ang naghihiwalay sa rehiyon sa India at China. Sa bahaging timog at silangan, silangan, bumabagtas ang tatlong pangunahing kabundukan ng rehiyon mula sa Hilaga patungong timog at lumilikha ng likas na hangganan sa pagitan at sa loob ng mga bansa ng Timog Silangang Asya. Ang magkakaagapay na kabundukang ito ay binubuo ng Arakan Yoma Range sa kanlurang Myanmar, Bilaktaong Range na bumabagtas sa hangganan ng Myanmar at Thailand, at Annam Cordillera na inihihiwalay ang Vietnam sa mga bansang Laos at Cambodia. Samantala, ang mga kabundukan sa insular Southeast Asia ay bahagi ng tinatawag na Pacific Ring of Fire, isang zona sa Pasipiko na madalas ang paggalaw ng Philippine, Eurasian at Indo-Australian tectonic plates na nagdudulot ng paglindol at pagputok ng mga bulkang panlupa at pantubig. Karamihan sa mga kabundukang ito ay ang uh, ay mga bulkan hanggang sa ngayon ay aktibo. Ilan sa mga isla ng Pilipinas at Indonesia ay binubuo ng mga bunganga ng bulkan dahil sa mga material na volcanic na mayaman sa mga mineral. Produktibo ang kalakhang bahagi ng lupain ng insular Southeast Asia na nagtataglay ng matatabang kalupaan. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga bulkan sa Pilipinas at Indonesia. Nakakalat ang tatlong daan dalawampu't pito na bulkan sa arkipelago ng Indonesia. Ang Java na isla ng Indonesia ay isa sa mga pinakaaktibong bahagi ng Pacific Ring of Fire. Sa isandaang aktibong bulkan ng Indonesia, nasa Java ang labimpito sa mga ito. Ang pagputok ng bulkang Karak- Krakatau noong eighteen eighty-three ay nagdulot ng malawakang pinsala at pagkamatay ng tinatayang tatlumpu't anim na libo apat na raan labing pitong katao. Itinuturing ito sa pinaka nakamamatay at mapaminsalang pagputok ng bulkan na naitala sa kasaysayan. Ang epekto ng pagputok na ito ay naramdaman hindi lamang sa buong Indonesia, kundi sa buong mundo. Samantala, ilan sa mga siyentipiko ay naniniwala na ang pagputok ng Mount Pinatubo sa Central Luzon noong nineteen ninety-one ang ikalawa sa pinakamalakas na pagsabog sa, sa ika-dalawampung siglo na kumitil ng mahigit walong raan katao at isang daang libo ang nawala ng tahanan. May tatlumput pito na bulkan ang matatagpuan sa Pilipinas at labing walo sa mga ito ay itinuturing na aktibo sa kasalukuyan. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang iba't ibang mga pangunahing ilog ng Timog Silangang Asya. Ang mga mamamayan ng Timog Silangang Asya ay kadalasang umaasa sa mga ilog para sa kanilang transportasyon, komunikasyon at, pag- at pagkukunan ng pagkain. Ang mga depositong banlik ng mga ilog na ito ay lumilikha ng matatabang rehiyong agrikultural sa Timog Silangang Asya. Ang mga ilog sa mainland Southeast Asia ay nagmumula sa kabundukan nitong nasa hilaga. Karamihan sa mga ilog na ito ay dumadaloy patungong timog at nagwawakas sa Gulf of Thailand. Ang mga pangunahing ilog ng mainland ay kinabibilang, kinabibiling, kinabibilangan ng Irrawaddy River, Yan, na makikita sa Myanmar or Ayeyarwady sa Burmese. Ito ay umaagos mula hilaga patungong timog ng Myanmar at nagwawakas sa Andaman Sea. Ang Chao Phraya sa Thailand or Mae Nam sa Thai, na umaagos naman mula sa timog patungong gitnang kapatagan ng bansa at nagwawakas sa Gulf of Thailand. At ang Red River sa Vietnam or Hong Ha o Song Kai sa Vietnamese. Ito ay nagmumula sa probinsya ng Yunnan sa timog China, dumaraan sa hilagang Vietnam at nagwawakas naman sa Gulf of Tonkin. Ang Mekong River naman or Menam Kong sa Laotian at Thai, Son Shen Giang sa Vietnamese, ang pinakamahabang ilog ng Timog Silangang Asya na tinatayang may haba na apat na libo tatlong daan at limampu, limampung kilometro. Ikapito siya sa pinakamahabang ilog ng Asya at ikalabindalawa sa mga pinakamahabang ilog sa buong mundo. Nagmumula ito sa Tibetan Plateau, umaagos sa probinsya ng Yunnan sa China, nagsisilbing hangganan ng Thailand at Laos, dumaraan sa Cambodia at Timog Vietnam bago ito magwakas sa West Philippine Sea or South China Sea. Samantala, ang mga ilog sa insular Southeast Asia ay dumadaloy sa magkakaibang direksyon at mas maliliit ang mga ito kumpara sa mga ilog ng mainland. Karamihan sa mga ilog ng Indonesia ay dumadaloy mula timog patungong hilaga na humahati sa makikitid na isla ng bansa. Ang mga ilog Borneo ay karaniwang nagmumula sa gitna at umaagos ang mga ito palabas. Ang Kapuas River ay isang ilog sa isla ng Borneo na bahagi ng Indonesia. Ito ang pinakamahabang ilog ng bansa at isa sa pinakamahaba ilog na nasa isla sa buong mundo. Pag-usapan naman natin ang iba't ibang klima ng Timog Silangang Asya. Dahil sa lokasyon ng kalakhang bahagi ng Timog Silangang Asya sa pagitan ng dalawang rehiyong tropiko sa globo, nangingibabaw ang klimang tropikal sa rehiyon na mayroong lamang dalawang panahon, ang basa at saka tuyo. Gayunpaman, ang ilang mga bansang nasa mataas na lupain at kabundukan ay nakakaranas ng highline, highland climate. Mas, mal- mas malaking impluwensya rin ang monsoon sa pangkalahatang klima ng Timog Silangang Asya. Ang nararanasang klimang tropikal ng rehiyon ay naikakategorya sa tatlo. Una ay ang tropical rainforest, tropical savanna, at humid subtropical. Ang mga klimang ito ay may katangiang damuhan at kagubatang tropikal na sumusuporta sa magkakaibang ecosystem o tuwirang panahanan at ugnayan ng iba't ibang uri ng hayop at halaman, lalong-lalo na sa Malaysia, Indonesia at Pilipinas.
Tropical Rainforest. Ang kalakhang bahagi ng rehiyon, lalong-lalo na sa insular Southeast Asia, ay nakararanas ng tropical rainforest. Maliit lamang ang pagkakaiba ng temperatura sa klimang ito at kadalasang may kondisyong basa sa buong taon. Ang karaniwang temperaturang nasa twenty-six degrees Celsius or seventy-nine degrees Fahrenheit ay lumikha ng mainit, mahalumigmig at maulang kondisyon ng panahon. Nakakakuha ang rehiyon ng karaniwang pag-ulan sa sukat na pitungput siyam hanggang isang daan walumpu't walong pulgada at kahalumigmigang mula walumpung porsyento hanggang siyamnapung porsyento bawat taon. Gayunpaman, may mga pagkakataong labis-labis ang pag-ulan na nagdudulot ng mataas na pagbaha, lalong-lalo na sa panahon ng southwest monsoon dahil sa lokasyon ng mga isla sa insular Southeast Asia. Madalas ang pagdaan ng mga bagyo rito, lalong-lalo na sa Pilipinas, na kadalasang nagdadala rin ng mabibigat na pag-ulan. Pag-usapan naman natin ang tropical savanna. Ang tropical savanna naman ang nangingibabaw sa timog silangang bahagi ng Indochina Peninsula at timog silangang bahagi ng Indonesia. Kaiba sa tiyak na basang kondisyon ng tropical rainforest, nagsasalitan ang panahong basa at tuyo sa tropical savanna na sumusuporta naman sa mga damuhang tropikal at kalat-kalat na puno at kagubatan. Nagdadala ang summer monsoon ng mga pag-ulan sa mainland Southeast Asia mula Mayo hanggang Setyembre at ang panahong tuyong taglamig ay maaaring mula Mayo hanggang Setyembre uh, at ang mga panahong tuyo, tuyong taglamig ay maaaring tumagal ng apat hanggang walong buwan na karaniwang mula Oktubre hanggang Mayo. Ngayon naman, pag-usapan natin ang tinatawag na humid subtropical at highland climate. Sa ibang bahagi ng mainland Southeast Asia, lalong-lalo na sa Laos, maliit na bahagi ng Thailand at hilagang Myanmar at Vietnam, ay may klimang humid subtropical. Nakakaranas ng mainit at mahalumigmig na temperatura ang hilagang bahagi ng Laos, Thailand at Vietnam. Mula Nobyembre hanggang Abril, ang malamig at tuyong panahon ay may karaniwang temperaturang mula labing-anim na degree Celsius or sixty-one degree Fahrenheit. Samantala, nakarara, nakararanas ng um, nakararanas ng highland climate ang mataas na kalupaan ng Shan Plateau. So ito po ay isang talampas at makikita ito sa Myanmar. Gayon din ang Borneo na may mas mahabang temperatura kumpara sa ibang bahagi ng rehiyon. Ang mga kagubatan dito ay nagtataglay ng mga punong decadus, deciduous na nababalutan ng lumot at may malalaking dahong nawawala sa panahon ng taglagas.
Pag-usapan naman natin ang dalawang monsoon. Ang monsoon ay hanging nararanasan sanhi ng pagsasalubong ng hangin sa malalaking lupalop at hangin sa karagatan. Ang paggalaw ng mga hanging ito ay nagdudulot ng panapanahong hangin na tinatawag na monsoon na nagdadala ng panapanahong kondisyon ng atmosfera sa Timog Silangang Asya. Ang bawat bansang naaapektuhan ng monsoon ay may iba't ibang katawagan dito. Sa Pilipinas, ang summer monsoon o west o southwest monsoon ay tinatawag na hanging habagat, at ang winter monsoon o north o northeastern monsoon ay tinatawag naman na hanging amihan. Pinaniniwalaang ang terminong monsoon ay nag-ugat sa terminong Arabic na mausim at terminong Portuguese at Dutch na monsoon, na ang ibig sabihin ay panahon o season. Ang monsoon ay tiyak na direksyon ng hangin na likha ng malaking sistema ng panahon o weather system. Tumatagal ito ng ilang buwan at nakakaapekto sa kondisyon ng panahon sa malaking bahagi ng isang lugar. Sa Pilipinas, ang dalawang monsoon na nararanasan sa bansa ay nagiging batayan ng panahon ng taniman at anihan. Una nating talakayin ang Southwest Monsoon. Ang Timog Silangang Asya, sa Timog Silangang Asya, ang summer monsoon o west o southwest monsoon ay karaniwang nararanasan mula Abril hanggang Oktubre. Ito ay nagdadala ng mabibigat na pag-ulan at mainit na temperatura. Ang hanging ito ay bunga ng mga hanging dumaraan sa Indian Ocean na nagdudulot ng mataas na lebel ng ebaporasyon ng tubig. Hanggang gumagalaw pahilaga patungong kalupaan ang southwest monsoon or habang gumagalaw pahilaga patungong kalupaan ang southwest monsoon, nagdadala ito ng malaking porsyento ng water vapor na bumabagsak bilang ulan sa bahaging kalupaan. May mga pagkakataong ang labis na pag-ulan na dala ng southwest monsoon ay nagdudulot ng matataas na pagbaha. Sa Pilipinas, ang mabibigat na pag-ulang dala ng southwest monsoon ay pinaigting pa ng mga bagyong dumaraan dito tulad ng Bagyong Ondoy or Typhoon Ketsana noong two thousand nine, habagat kasama ang Bagyong Haikui noong twenty twelve at ang habagat kasama ang Bagyong Maring or Typhoon Trami noong twenty thirteen. Ang pagbagyo sa Pilipinas ay karaniwang nararanasan mula Abril hanggang Nobyembre na namumuo mula sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean. Ang Bagyong Yolanda, Super Typhoon Haiyan, na nanalasa sa Pilipinas, partikular sa Visayas noong Nobyembre twenty thirteen, ay itinuturing na isa sa pinaka sa mga naitalang pinakamalakas na bagyong sumalanta sa kasaysayan ng mundo at ikalawang pinakamalakas na bagyong naranasan ng Pilipinas na kumitil sa tinatayang tatlong libo siyam na raan pitumpu't anim na katao.
Pag-usapan naman natin ang Northeast Monsoon. Ang winter monsoon o Northeast Monsoon ay may katangiang mas mahinang hangin kumpara sa Southwest Monsoon. Tuyo at malamig ang temperatura ng Northeast Monsoon na nagmumula naman sa panahong taglamig ng Siberia, Mongolia at Hilagang China. Kadalasang mataga, tumatagal ang pagsasalitan ng dalawang monsoon ng isa hanggang dalawang linggo na kung saan itinutulo, tinutulak ng Northeast Monsoon ang Southwest Monsoon. Ganap na nararanasan ang Northeast Monsoon sa Timog Silangang Asya mula buwan ng Nobyembre hanggang Marso. Salamat po sa inyo pong pakikinig at sa susunod na talakayan ay tatalakayin na naman natin ang mga bansang kabilang sa Timog Silangang Asya.